Good morning, accountants and managers! Sa video na to, pag-aaralan natin ang bank reconciliation statement. Tara! So, for our content standards, the learners demonstrate an understanding of the bank reconciliation statement, its nature and structure, and reconciling items and methods of preparation. At para naman sa ating performance standards, the learners shall be able to solve exercises and problems involving the identification of the proper treatment of reconciling items in the bank reconciliation statement. And for our learning competencies, the learners shall be able to, number 1, describe the nature of a bank reconciliation statement. And next, number 2, identify common reconciling items and describe each of them. And at the same time, we must also be able to analyze the effects of the identified reconciling items. And for our specific learning outcomes, at the end of this lesson, you must be able to, number 1, identify common reconciling items and their effects. And lastly, number 2, prepare a bank reconciliation statement. So, start na tayo. So, pag sinabi nating bank reconciliation statement, so para siyang kung i-imagine mo, parang financial statement. So, ano ba yung pinapakita ng statement na to? Okay, so pag sinabi nating reconciliation, merong hindi magkasundo. Tama ba? Kaya nire-reconcile. So, ano ngayon yung hindi magkasundo? So, una, yung record ng bank tungkol sa account mo. At saka yung record mo or yung books ng business tungkol din sa cash account mo. Okay? So, merong hindi magkatugma. Kaya ngayon, gagawa tayo ng isang report or ng statement na magpapakita na siya ay magkatugma. Okay? So, sabi dito, it is a report which compares bank balance as per company's accounting records with the balance stated in the bank statement. Di ba napag-aralan natin sa bank forms and bank transactions na kapag ka checking account, kada katapusan ng buwan, naglalabas or nagbibigay ng bank statement sa'yo yung bangko. Okay? At nagpapakita yon ng mga transactions mo within a particular month.
Okay? So ngayon, meron ka ring record mismo sa business mo. So pagtutugmain mo yun or pagbabanggain. Yun yung kino-compare yung bank balance sa balance na nakarecord sa books ng business. Ngayon, kung hindi sila tugma o hindi parehas, so syempre napaka-importante nun kasi nandun yung pera mo, di ba? So ngayon, inaalam mo yung discrepancies para ma-ensure mo na yung balance ng cash ay tama sa bangko at tama din sa record mo. Kaya gagawa tayo ng bank reconciliation statement. Maliwanag ba? So ano ba yung common na dahilan kung bakit hindi parehas? Okay, so yung common na ito ay una, time lags. Okay, that prevent one of the parties, company or yung bank, from recording the transaction in the same period as the other party. Okay, ibig sabihin, hindi tayo parehas kung kailan natin inirecord yung isang transaction. May inirecord yung books na hindi pa nare-record ng bank. Merong na-record yung bank na hindi pa nare-record ng books. Okay? Kaya, isa sa mga dahilan kung bakit hindi parehas ay yung time lags. Okay? Pangalawang dahilan naman ay simply errors. So, may nagkamali. Meron nagkamaling taga-bangko o kaya man ikaw mismo sa books ng business mo ay nagkamali ka. Okay? Kaya hindi sila nagkakaparehas. Kaya ang ginagawa, huwag ka naman magagalit agad. Iko-compare nga natin siya kung bakit ganon o inaalam natin kung bakit hindi siya parehas. Kaya nga nire-reconcile eh. Okay? So, ano ba yung importance ng bank reconciliation sa business? Okay? So, number one, sabi, preparation of bank reconciliation helps in the identification of errors in the accounting records of the company or bank. Okay, sa pamamagitan ng bank reconciliation ay mache-check natin kung may pagkakamali ba sa records ng bank o sa records ng kumpanya. Okay, nalalaman na natin din ito agad at syempre dahil nalaman natin ito, magagawan agad natin ito ng solusyon. Kumbaga maitatama natin ito bago magkaroon ng mas malaking problema. Okay? Kaya nga yung pinaka-minimum na time na ginagawa mo yung bank reconciliation statement ay kada buwan. Okay? Para within that month pa lang, fresh pa yung mga ideas mo about sa mga transactions na naganap, magagawan mo na agad siya ng paraan or agad-agad mare-recall mo kung ano ba yung mga nangyari. Okay? So, yun. Identification of errors. And next naman natin, so cash is the most vulnerable asset of an entity.
So, bank reconciliations provide the necessary control mechanism to help the valuable resource through uncovering irregularities such as unauthorized bank withdrawals. Okay? So, yung cash yung pinaka-importanteng asset ng business. Kaya, syempre, sa pamamagitan ng bank reconciliation, napoprotect natin yung pagkawala nito or yung may unauthorized na nag-withdraw. O kaya man, syempre, nakikita din natin yung flow ng cash transactions sa business natin. Okay? So, number 3 natin, if the bank balance appearing in the accounting records can be confirmed to be correct by the comparing it with the bank statement balance, it provides added comfort that the bank transactions have been recorded correctly in the company records. So, kumbaga, through bank reconciliation, nagkakaroon ng peace of mind yung owner ng business na yung mga transactions na na-record niya sa books ng business ay justified or bumabangga o tumutugma sa record ng bangko. Okay? So, ibig sabihin, at peace siya na walang nawawala, walang nagnanakaw, or walang kumukuha ng pera niya. Okay? Next, monthly preparation of bank reconciliation assists in the regular monitoring of cash flows of a business. So dahil nga monthly minomonitor natin yung mga transactions, ayan, sa pag-compare nito sa books saka sa bank statement, ayan, nakikita natin yung galaw ng cash sa operations ng business. So ayan, after natin malaman yung importance ng bank reconciliation, meron tayong tatlong paraan kung paano i-prepare yung bank reconciliation. Okay, number 1, book-to-bank method. Number 2, bank-to-book method. Then number 3, adjusted method. So, doon muna tayo sa una, book-to-bank method. So, ibig sabihin, yung balance ng book ay ia-adjust base sa kung ano yung balance sa bank statement. Okay? Ibig sabihin, yung bank statement, kung ang nakalagay doon na amount ay 1 million pesos ending cash balance, at hindi ganun yung sa books. So, yung books yung mag-a-adjust or yung records ng company. Okay? Para magtugma siya doon sa nakastate na amount doon sa bank statement. Baliktad naman yon sa letter B. Pag bank to book method, kung ano yung balance na nasa book or yung nirecord natin, yun yung i-adjust natin para sa bank statement. Okay? So, yung balance sa bank statement mag-a-adjust base sa kung ano yung balance sa book.
Okay? Then, letter C naman, adjusted method. Ito yung kadalasang ginagamit. Okay? So, wherein the balances per bank and per book are separately determined. So, pagtutugmain natin yung balanse ng bawat books, both bank and company's record. Okay? So, iba-iba yung method pero dito sa senior high school, ang kadalasang ginagamit or yung itatake lang natin ay yung letter C. Okay? So, yung ibang method, kapag ka nag-accountancy na lang kayo. Okay? So, dito makikita nyo yung common na format ng bank reconciliation statement. So, yun nga, parang gumagawa ka din ng financial statement. Una, merong heading. Ayan, pangalan ng company, tapos yung bank reconciliation statement na term, and yung date kung kailan naganap yung nire-reconcile mo. Okay? Makikita mo merong dalawang column. Ayan, merong column para sa books at meron ding column para sa bank. So, meron ding binabalance, no? Parang statement of financial position. So, dapat balance yung adjusted book balance at saka yung adjusted bank balance. Okay? Yun nga eh, nag-reconcile na sila. So, dapat parehas lang sila. Okay? So, ngayon, dahil nga hindi balance, aalamin naman na natin kung ano-ano yung mga dahilan kung bakit hindi balance. Okay? At yung mga dahilan na yon, syempre, gagawa natin ng paraan para mag-balance na siya. Okay? So, ano-ano yung mga bank reconciling items? Tara, tingnan natin. So, ito na yung mga reconciling items. Hatiin natin sa dalawa. So, merong bank at merong book. Doon sa column ng bank, ito yung mga dahilan kung bakit hindi balanse yung bank statement sa books. So, merong tatlo: deposit in transit, outstanding checks, at errors. Okay? Doon naman sa book, ito yung mga dahilan kung bakit hindi tayo balanse doon sa bank statement. Okay? Ibig sabihin, hindi pa natin na i-record ito sa books. Okay? So, ano-ano yung mga yon? Number 1, bank service charge. Then, number 2, no sufficient fund. Number 3, check printing charges. 4, interest earned. 5, notes receivable. And number 6, errors. Okay? So, iyan yung mga kailangan nating idagdag o ibawas sa book balance para mag-adjust siya doon sa bank balance. Okay? So, unahin natin yung sa bank reconciling items. Ito yung mga dahilan kung bakit hindi tayo balance doon sa book, kaya dapat idagdag o ibawas natin siya. Ngayon, iisa-isahin natin itong tatlo na to para ma-identify natin kung ito ba ay deposit in transit, outstanding check, or errors para eventually mag-balance na ito or magtugma doon sa book balance. Tara!
So, kapag ka sinabi nating deposit in transit, ako, yun naiisip ko lang dyan, yun nga, yung naglalakbay pa yung deposit. Naisip ko nga yung Bataan Transit eh, yung parang nakasakay pa siya doon. Okay, so as defined, deposits in transit are amounts already received and recorded by the company but are not yet recorded by the bank. Okay? So, nai-record na ito sa kumpanya natin, pero yung bangko, hindi pa niya ito nai-record. Okay? So, bakit kaya hindi pa nai-record ito ng bangko? Tingnan natin. So, ito yung mga sitwasyon para mai-consider na deposit in transit. Halimbawa, tayo ay nag-deposit ng cash sa bank account natin. Okay? Pero nag-deposit tayo 10 p.m. na ng gabi noong August 31. Okay? So, may mga ganun eh. Di ba may mga ATM na pwede kang mag-deposit doon? Okay? So, halimbawa, 10 p.m., 9 p.m. So, syempre, sarado na yung bangko nun. Di ba? Pero nung na-i-deposit mo siya doon, syempre, sa books ng business, na-record mo na siya. Okay? Naibawas, ay naidagdag na natin siya. Okay? Pero syempre, 10 p.m. na ng gabi, sarado na yung bangko nun. So, yung bangko, hindi niya maire-record yun ng August 31 dahil nga sarado siya. Possible, mai-record pa niya ito bukas na. 'Di ba? Ano ba yung susunod sa August 31? August. September 1 na. So, pag nagpadala ng bank statement yung bangko, hindi nakasama yung dineposit mo noong August 31 ng 10 p.m. So, ang nangyari doon sa deposit mo na yun ay tinatawag na deposit in transit. So, hindi yun magre-reflect sa bank statement, kaya magkakaroon ng discrepancy. Diba? Sa books mo, may deposit ka ng August 31. Pero sa bank statement, wala. Kasi nga, iyon yung sitwasyon na naganap. So, yung deposit in transit is on the company's books but it isn't on the bank statement. So, ano ang gagawin natin? Nakarecord na siya sa books natin. So, sa bank reconciliation statement, pag na-identify mo na iyon ay deposit in transit, ang gagawin mo lang ay idadagdag mo lang ito. Okay? Ayan, so makikita natin sa illustration, doon sa column ng bank, ayan, merong unadjusted bank balance, kung magkano yung ending balance doon sa bank statement. Idadagdag mo lang yung deposit in transit. Okay? Ito yung deposit na hindi na umabot doon sa period kung kailan nirelease yung bank statement. Okay? Tulad ng sitwasyon na ipinakita natin kanina. So, clear ba tayo sa deposit in transit? So, kung merong question, mag-question lang sa ating comment section.
So, next reason naman kung bakit hindi balance yung bank statement natin sa books ay yung tinatawag nating outstanding checks. So, yung outstanding checks are checks that have been written and recorded in the company's cash account but have not yet cleared the bank account or presented to the bank by the payee. Okay? So, pag nag-i-issue tayo ng cheque, syempre nababawasan yung cash ng business. At nung moment na in-issue natin yung cheque, naibawas na natin yun sa records natin sa kumpanya. Okay? Pero pag sinabi nating outstanding check, hindi pa ito nababawas sa bank account kasi, yun nga, hindi pa nakiklear ng bank or hindi pa napapa-encash ng pinagbigyan natin ng cheque. Okay? Kumbaga, hawak-hawak pa rin niya yung cheque. So, yung outstanding check, bilang binigyan nga natin siya ng cheque, yung payee, hawak pa rin niya yun, hindi pa niya napapa-encash sa bangko. Kaya yung bangko, hindi pa niya naibabawas yon sa account mo. Okay? So, pag outstanding check, ito din yung mga cheque na hindi pa na-encash o hindi pa na itatransfer ang amount sa bank account kung kanino mo ito in-issue. Kumbaga, yung cheque ay cheque pa din na nasa bag o nasa cabinet ng kanino mo ito ibinigay. Okay? Sa atin, nabawas na natin siya sa books natin unless ipa-encash ng payee or i-deposit niya sa account niya, dun pa lang siya marirecord sa bangko. Okay? Pero hanggat hindi pa niya ito dinadala sa bangko para maipapalit, ang tawag doon ay outstanding check. Okay? So dahil hindi pa ito na i-record sa bank statement, o yun nga, magkakaroon ng discrepancy o hindi magkakaparehas kasi sa books natin may nabawas pero sa bank statement wala pa. Okay? So gawa natin ng illustration. So sa books natin nag-issue tayo ng cheque. Tapos na-record na natin sa books ng business na may nabawas dahil nga nag-issue na tayo ng cheque. So basically, naka-record na sa books ng business yung kabawasan or deduction. Ngayon nga lang, yung pinagbigyan natin, hindi pa ine-encash or tinransfer sa account ng payee yung cheque. Okay? So, ibig sabihin, hindi ito magre-reflect sa bank statement kaya magkakaroon ng discrepancy. So, magbigay tayo ng example. So, ayan, noong January 29, 2015, nag-issue tayo ng cheque. Okay, nag-issue si Juan ng cheque kay Maria, ang halaga 2,000 pesos. Yun nga lang si Maria, Pumunta nung halimbawa January 30 or 31 pero sarado. So halimbawa yun, Sabado, Linggo. So sarado, hindi niya mapapa-encash yung cheque. Kaya ang ginawa niya, pumunta siya ng February 1 para mapa-encash yung cheque. So sa books ng business, may nabawas na na 2,000 pesos nung January. Kasi nung January natin in-issue yung cheque. Pero yung kabawasan na to, hindi pa siya magre-reflect sa bangko kasi February 1 pa napa-encash. So makikita lang yung deduction nung February 1. Okay, kaya maituturing natin na yung cheque na in-issue natin kay Maria ay outstanding check. So ano ang gagawin natin kapag ka merong outstanding check? So ang gagawin lang natin ay i-minus yung outstanding check sa unadjusted bank balance. Okay? Di ba sa books nabawas na natin siya? Sa bank statement, hindi pa. Kaya ang gagawin natin, ibabawas natin siya sa unadjusted bank balance natin. Okay? Para parehas ng may nabawas sa book at sa bank. So last reason natin ay yung bank errors. Okay? So from the term itself, syempre, yung mga taga-bangko, tao lang, nagkakamali. Okay? So, yun no. So kapag meron sila mga mistakes na nagawa, so pwedeng yung pagkakamali na yun ay meron silang naibawas sa account natin na hindi naman dapat, or merong naidagdag sa account balance natin na hindi rin dapat. Okay? So, kung ano man yung pagkakamali, may naibawas man or may naidagdag, so dapat i-correct natin siya. So, pag may pagkakamaling naibawas sa atin pero hindi naman dapat, ayun, dapat idagdag natin yun sa bank account balance natin. Okay? Pero kapag ka meron namang pagkakamaling naidagdag sa atin, so syempre dapat ibawas din yun sa bank account balance natin. Okay? So, depende, no? So, ayan. So, sa bank reconciliation, doon sa unadjusted bank balance, yan. Kapag ka merong pagkakamaling na idagdag sa atin, ibawas lang natin siya doon. Kapag ka meron namang pagkakamaling na ibawas sa atin, so ibabawas lang natin siya doon sa unadjusted bank balance natin. Okay? So, isummarize natin, no, para sa bank reconciling items. So, natanggap mo yung bank statement, meron yung bank balance, so yun yung balance per bank statement on the end of the period. And then, idadagdag mo yung identified mo na deposits in transit, ima-minus mo yung outstanding checks, at i-add mo or ima-minus yung mga bank errors. Pagkatapos, yung makukuha mong amount doon ay yung adjusted or corrected balance per bank. Okay? So, tandaan mo lang yung formula na yan para adjusted na yung bank balance mo.
So, after naman nating maayos yung bank balance, ang susunod naman nating aayusin ay yung balance ng books or yung records ng business. So, ano ba yung mga dahilan kung bakit hindi balance yung sa books? Eto, meron tayong 6. So, yung 6 na to, naka-record na sa bank, pero sa books, hindi pa. Okay, so number 1, bank service charge, no sufficient fund, check printing charges yung number 3, then 4, interest earned, followed by notes receivable, and last number 6 ay errors. Sige, iisa-isahin din natin siya. So, una natin, bank service charges. So, ito yung sinisingil ng bangko sa mga account holders para sa mga services na pinoprovide niya. Okay, so automatically, nire-record to sa bank statement na mismo. Okay? And yan, kasama din dito yung mga penalty kapag ka may tumalbog na cheque. And as mentioned, kusa nga itong ibinabawas ng bangko sa account. Yan, kahit hindi na abisuhan yung account holder. Ayan, makikita lang ito sa bank statement or sa passbook na nakabawas na. Okay, so yung mga bank charges nakarecord na sa bank, pero hindi pa siya naibabawas sa books ng business, kaya dapat ibawas natin sa books ng business. Okay? Yan, sa part ng bank reconciliation, doon sa column ng unadjusted book balance, ima-minus natin yung mga bank service charges. Okay? So, kadalasan yan makikita nyo SC. Yan, ibig sabihin service charge. Ayan, next naman natin ay no sufficient fund check. Ayan, nag-issue ka ng cheque kaso pala walang pondo. So, dahil wala siyang fund, yan, babalik sa'yo yung cheque. At dahil nga walang fund yung cheque mo, ayan, pwede kang i-penalize ng bangko mo. So, kapag ka may penalty ka, so babawasan ka nila. So, nakarecord na yun sa bank, pero sa books mo, hindi pa. So, yung charge nga ay hindi pa naibabawas sa books ng business mo. Kaya doon sa bank reconciliation statement apart, ibabawas mo siya sa books ng business mo. Ayan, as no sufficient fund. Ayan, so kung makikita natin doon sa bank reconciliation statement, ayan, yung NSF check. So, ima-minus mo siya doon sa book balance. Okay? Kasi nga, hindi pa siya nababawas. Pero sa bank, naibawas na siya. Next naman natin ay yung check printing charges. So, dahil nga current or checking account ka, so syempre may cheque ka. So, yung cheque na yon, hindi yun libre, no? Hindi libre yung print. So, ibabawas yon ng bangko sa account mo, syempre. So, dahil nga naibawas na siya sa bank account mo, ayan sa balance ng cash, kaya dapat ibawas mo din siya sa book balance.
Ayan, so makikita nga natin doon sa part ng bank recon, ima-minus mo yung printing charge sa unadjusted book balance. Okay? Next naman natin ay yung interest na kinita mo mula sa bangko. Okay, so ito kusa na nilang inilalagay doon sa bank account mo or sa passbook, pero hindi mo pa ito na i-record sa books mo. Okay, kaya ang dapat idagdag mo siya doon sa book balance. Ayan, tulad nga na nakikita mo sa bank reconciliation statement natin, nakadagdag yung interest na kinita mo mula doon sa deposit mo sa bangko. Okay, di man siya ganun kalaki, pero dagdag mo na rin. So next naman natin ay yung notes receivable. So ito yung mga pautang na nakolekta na ng bangko, kaya nagre-reflect na yung amount sa bank statement. Okay? So dahil may nagbayad sa'yo, dumiretso sa bangko, na-record mo na yun sa bank statement. Okay? Pero sa'yo, hindi mo pa na-record sa books ng company. So nakabawas na yung charge ng bangko doon sa halaga ng pautang na nakolekta. Okay? Naka-record na ito sa bank statement pero hindi pa sa books ng business, kaya dapat mo siyang idagdag doon sa book balance. Okay? So ayan, makikita nyo doon sa part ng bank reconciliation, doon pa rin sa column ng book balance. Ayan, collection. So idadagdag mo lang siya doon para ma-recognize mo siya. Okay? So syempre kung merong bank errors, meron ding book errors. Di ba? Syempre nagkakamali din tayo sa mga entries natin or sa mga transactions natin, no? Ayan, so depende rin sa pagkakamali natin sa recording sa books ay magdadagdag o magbabawas tayo. Okay, so kapag ka meron tayong pagkakamaling na ibawas, o idagdag mo lang ulit yun sa book balance. Kapag ka meron naman tayong pagkakamali na naidagdag, ibabawas mo lang din yun sa book account balance natin. Okay? So, to summarize yung anim para magbalanse yung books natin doon sa amount na nasa bank statement. Ayan, alamin mo muna yung balance ng book mo at the end of the period, tapos i-deduct mo yung mga sumusunod. Bank service charge, NSF checks and fees, then check printing charges. So, i-minus mo lahat yon. And then, ipa-plus mo naman yung interest na kinita, notes receivable collected, and add or deduct yung errors ng company's cash account. And then you will arrive at the adjusted or corrected balance per books. Okay? So, lahat ng mga dineduct at in-add natin, naka-deduct at add na kasi siya dun sa bank statement. Kaya kailangan i-deduct at i-add din natin siya sa books para balance na sila. Okay?
So, paano ba yung bank reconciliation process? So, actually, medyo na-cite na natin siya kanina. So, yung step number 1 natin, ayan, adjusting the balance per bank. So, yung pang-bangko muna. So, yung balance ng bank statement at the end of the period, i-add mo yung deposit in transit, i-minus mo yung outstanding check, and i-add or deduct yung bank errors, and you will arrive at the adjusted or corrected balance per bank. Okay? So, dito naman sa step number 2, adjusting the balance per books naman. So, yung books naman yung i-adjust natin. So, all you have to do is just to deduct the following: bank service charges, NSF checks and fees, check printing charges, and i-add yung interest na kinita, notes receivable, and add or deduct yung errors ng company. Then, you will arrive at the adjusted or corrected balance per books. Okay, ito kasi yung mga, ito, na-deduct at na-add na sa bank, sa books hindi pa. So, step number 3 natin, ayan, comparing the adjusted balance. So, dapat parehas ang ending cash balance ng books at bank. So, if hindi, syempre, kailangan natin ulitin hanggang mag-balance siya. Okay? So, yung ending cash balance mo dun sa books at banks ay dapat na equal din sa cash in bank balance mo sa statement of financial position. Okay? So, for more ABM and accounting tutorials, huwag kakalimutang i-follow ang ABM Online PH sa iba't ibang social media platforms tulad ng Facebook, YouTube at Instagram. So, meron din sa Shopee at syempre sa Lazada. Available pa rin ang Tagalog Explained Accounting Book sa Shopee at sa Lazada. Ayan, kung meron ka mga katanungan, i-comment mo lang yan sa ating comment section. So hanggang sa muli, goodbye accountants and managers.